Noong unang panahon, sa isang kakaibang lupain kung saan lahat ng lalaki ay sapatero, may isang kabataang nangangalang Pen na isa ring sapatero. Pen, matanda ka na, pero lagi ka na lang sa bahay at gumagawa ng sapatos. Hindi maganda yan. Bakit naman hindi maayos, ama? Kayo po isang sapatero, ako rin po. Iyon po ay hanap buhay na minana ng ating angkan at ang buong bayan. Maging ang kagalang-galang na hari ay nahuhumaling din sa paggawa ng sapatos. Ang pinakamalaking yaman ng lahat sa kaharian namin ay isang bodega ng sapatos na hindi mabilang kung ilang pares. Wala nang ibang gustong gawin ng ibang trabaho. Ibig bang sabihin gusto ninyo ako magtaksil sa tradisyonal na propesyon? Hindi ba mahal na mahal din ninyo ang paggawa ng sapatos at inilaan ninyo ang buong buhay niyo dito? Kung gayon, ngunit naisip ko na bata ka pa, kaya maglakbay ka at matuto ka ng ibang trabaho upang maiwasan ang mamatay sa gutom dahil sa pagiging sapatero. Maging mamakante dahil nakikita mo ang mga dalaga sa lugar ay napakasawa na sa mga sapatero na laganap. Sa bagay na ito, sangayon ang nanay mo sa tatay mo. Kung hindi ka makakapag-asawa, malulungkot kang habang buhay, anak. Pag-isipan mo. Natatakot din po ako hindi makapag-asawa. Makakapag-asawa ako. Pinapangako ko sa inyo, inay at titay. Ngunit gagawin ko lang yun kapag dinala ko ang pugon na to sa buong mundo. Ikakasal ako sa unang babaeng gustong makasama ako. Diyos ko, hindi kapani-paniwala. <gasps> Kailan pa natutong maglakad ang pugon na yan? Ito isang himala. Mukhang gusto ng Diyos na tulungan ang anak natin. Hindi to totoo. Dinadala mo ako talaga? Diyos ko, talagang kakaiba to. Anak, kumapit ka ng mahigpit. Kung ito po ay tinakda ng langit, wala po akong magagawa, ama, ina. Kailangan ko pong umalis. Hahanapin ko po para sa inyo ang isang mabait at mapagmahal na manugang. Swertehin ka sana, anak. Hihintayin namin ang magandang balita mo.
Napakabilis ng pugon na ito. Sinabing aalis tumakbo ng tuloy-tuloy, pero nasa bayan pa rin ito. Sige na, susubukan ko na lang. Gusto mo bang magpakasal sa akin o magandang dalaga? Anong sinasabi mo? Gusto mo akong pakasalan? Anong trabaho mo? Ako ay isang sapatero na dalubhasa sa paggawa ng sapatos. Meron na akong halos dalawampung taong karanasan. Nakapagtatahi ako kahit nakapikit. Puring-puri ang iyong kakayahan sa paggawa ng sapatos. Ngunit ang mga sapaterong nanliligaw sa akin ay mahaba ng pila. Paumanhin po, wala akong interes sa mga sapatero. Ganoon ba? Ilang dosen ang tao, ha? Nagsabi ako ng kung ano-ano, nakakahiya. Nagkakamali ka. Kung gusto mo akong tulungan maghanap ng asawa, kailangan mong umalis dito. Ayaw ng mga babae dito na mag-asawa ng sapatero. Umalis ka na rito. Ito siguro ay ibang lupain na. Sana magkaroon ako ng magandang kapalaran. Hold upper to! May pera o ginto at pila ka ba? Ilabas mo lahat! <laughs> Nako, malas ka! Kung meron kang ari-arian, ilabas mo na lahat dito para mapag-aralan ka naman at mapatawad. Kung hindi, kung gayon, magpahinga ka ng payapa sa gubat na ito. Tiyak na magagandang babae sa likod ay kinikidnap ng mga magnanakaw na ito. Kailangan ko siyang iligtas. At pagkatapos ay yayain ko siyang magpakasal. Mukhang hindi ito kamalasan kundi ang aking pagkakataon. Sino man, tulungan kami! Gusto kaming sunugin ng dragon na may apoy. Huwag kang matakot. Ang mga magnanakaw na yun ay tumakas na. Hindi na sila babalik dito. Bagaman bigla na gusto mo bang maging asawa ko? Hindi ko itatago sa'yo. Isa ako napakagaling na tagagawa ng sapatos. Ang aming mga ninuno ay dati nang nagnanakaw. At ganun din ang aking mga magulang. Kaya naman kailangan kong ipagpatuloy ang kanilang propesyon. Anong sinasabi mo? Ibig sabihin magnanakaw ka rin? Mga kuya, tumigil muna kayo, hintayin niyo ako. Nakakatakot ang dragong apoy na yon. Hindi na kami maglalakas loob na bumalik doon. Diyos ko, may pamilya pa pala ang mga magnanakaw. Pugon, sigurado kong nagkamali ka na naman. Tama? Diyos ko, mukhang masyado kang nagmamadali. Sa pagkakataong to, dapat dalhin mo ko sa tamang lugar.
Saan to? Bakit ang init? Ano na naman to? Hindi to totoo. Nilalamig ang matanda sa gitna ng lugar na parang apoy. Ang lamig! Ang lamig talaga! Hindi ko na kaya. Napakalamig! Lola, suot niyo na po ang tatlong balabal na gawa sa balahibo ng tupa. Pero giniginaw pa rin ho kayo ng ganito? Giniginaw na ako. Hindi ko na po kaya. Ganon, umupo kayo sa pugon ko para hindi kayo lamigin. Eh, walang silbi ang pag-upo sa pugon. Tulungan mo ako, binata, na pu- pumasok na lang sa pugon. Gusto mo bang tumalon sa pugon? Aayos ba yan? Natatakot ako na masunog ka. Ay, ang sarap ng init dito. Matagal-tagal na rin mula nang huli akong makaramdam ng ganitong kaliwalas na pakiramdam. Oh, tingnan mo. Namumula na ulit ang mukha ko. Iho, magaling palang kalan mo, hindi masama ha? Talaga bang komportable na kayo? Pasensya na pero curious lang ako. Dahil napakainit dito, bakit nilalamig pa rin kayo? Sa tingin ko, may gusto kang malaman higit pa sa dahilan kung bakit ako nilalamig. Naghahanap ka ng asawa, di ba? Totoo nga naghahanap ako ng babaeng gustong makasama ko. Pero hindi yun madali. Lahat sila'y tumatanggi sa akin. Napakainit na talaga. Hindi na ako ginawin. Maraming tao na dumadaan dito at nagtatawa at nangungutya dahil suot ko ang fur coat habang nanginginig sa lamig sa gitna ng tirik ng araw. Tanging ikaw lang ang nagpakita ng awa at nagtanong at inilagay pa ako sa pugon. Wala yun, nararapat lang na gawin ko yun. Bukod pa doon, swerte na may dala akong pugon. Isa kang mabait na binata. Para magpasalamat sa tulong mo, sasabihin ko sa iyo ang isang sekreto. Mas tama na sa isang kapaki-pakinabang na payo. Diretso ka lang sa daang ito. Makikita mo ang isang maliit na bulaklak at sa ibabaw niyan ay isang bulaklak ng niebe. Kung pupunta ka doon at sasabihin ang iyong hiling ay magkakatotoo ito. Ngunit kailangan mong bigkasin ang tamang spell na ito upang maging totoo. Sa saan ang lola? Nandito lang siya kanina. Ang weird. Siguro dapat tumuloy ako at hanapin ang bulaklak na niebe na sinasabi ng matanda.
Tingnan mo! Isang maliit na kastilyo. Mukhang napakagaling ng lahat ng bagay dito. Ang bulaklak na niyebe na sinasabi ng matanda ay siguro ito na. Kailangan kong bigkasin ng spell. Sa malaking mundo ng mga bulaklak, ang bulaklak na niyebe ay ang pinakamaganda. O bulaklak na niyebe, lumabas ka at bigyan mo ko ng magandang asawa. Ako si Niebe! Narinig ko na ang iyong hiling. Maawa po kayo. Gusto ko talagang magkaroon ng asawa upang makasama sa mahabang paglalakbay sa hinaharap. Diyos ko, isang gagamba? Ibig sabihin ba gusto mo ako maging asawa, maliit na gagamba? Malugod akong pumapayag na maging asawa mo. Ito ba ang paraan para magpasalamat ang matanda sa akin? Pero sinabi ko ng hiling ko. Paano ko babawiin sa sinabi ko? Pumayag siya maging asawa ko. <laughs> Kung gayon, sumama ka sa akin. Ako ay isang sapatero sa isang adventure para maghanap ng mas magandang trabaho bukod sa pagiging sapatero. Sige, tara na. Sasamahan kita. Huwag ka mag-alala, hindi ako magiging problema sa paglalakbay mo. Sa kabila ng lahat, masaya ako na pumayag kang maging asawa ko. Sa unahan, baka mahirap pa rin pero magtulungan tayo. Tingnan mo mahal, lahat ng tao rito ay nakayapak lang. Hindi nila kilala ang sapatos. Hindi mo kailangan palitan ang hanap buhay mo. Manatili ka rito at magpatuloy ang paggawa ng sapatos. Mukhang ganun nga. Subukan nating puntahan sila at tanungin kung ano nangyayari. Ang buong kaharian namin ay puro mananahi. Kahit ang aming pinuno ay isa ring mananahi. Subalit, walang sino man sa amin ang marunong gumawa ng sapatos. Kaya lahat kami ay nakayapak. Kung gayon, napakaswerte, ako ay isang sapatero. Magbubukas ako ng tindahan ng sapatos dito. Wala nang mas maganda pa roon. Maligayang pagdating, ginoong sapatero, sa aming kaharian ng mga mananahi. Gawan mo kami ng pinakamagandang sapatos. Gusto kong maranasan kung anong pakiramdam ng may suot na sapatos. Una sa lahat, hanapan mo muna natin siya ng tirahan. Ang ganda, sakto sa paa ko. Ito ang unang beses na nakasuot kami ng komportableng sapatos na napakaganda. Sana mas maaga pa kitang nadala rito. Ipapakilala ko ang buong pamilya ko para mapagawa ng sapatos sa'yo.
Maraming salamat sa suporta ninyong lahat. Ang saya-saya ko pong muling maramdaman ang kasabikan sa paggawa ng sapatos. Ang galing niya talagang manahi ng sapatos. Bawat tahi ay perpekto. Halatang sanay na sanay. Labas ka na. Tutulungan kita. Sanay ako sa gawaing bahay. Kaya ko tong gawin ng mabilis. Ayos lang yan. Ilang araw lang masasanay na ako. Asawa mo ako kaya dapat lang na ako magluto para sa'yo. Pero hindi pa ako sanay sa pagluluto ng marami. Kaya tikman mo at sabihin mo kung tamang lasa. Napakasarap! Salamat, mahal. Talaga? Kung ganun, kumain ka ng marami. Magpakasal ka na sa akin. Huwag ka na manatili doon at maging isang ordinaryong sapatero. Hindi yan nararapat sa iyo. Dapat magkaroon ka ng mas magandang buhay. Sino ka? Ang kailangan mong malaman ay isa akong reyna. Kapag pinakasalan mo ako, makakamit mo ang lahat. Isang magandang asawa, kapangyarihang pinakamataas, at hindi ka na magiging isang sapaterong palaboy sa buong kaharian. Pero may asawa na ako. Mag-isip ka ng mabuti, babalik ako para hanapin ka. Talagang isang kakaibang panaginip. Pero napakaganda ng nagpakilalang reyna, hindi pa ako nakakita ng sino mang kasing ganda niya sa buong buhay ko. Talagang nakakakilig. May asawa na ako. Bakit pa ako lumalayo ang isip? Hindi tama. Hindi talaga dapat. Makalipas ang ilang panahon, hindi ka ba nakatulog ng maayos kagabi, mahal? Pumasok ka muna at umidlip kahit saglit. Ako nang maghahatid ng natitirang mga sapatos sa mga suki. Ayos lang ako. Saglit lang ay magigising-gising na ako. Madalas akong managinip lately kaya hindi ako makatulog ng mahimbing. Isang buwan ang nakalipas. Hindi mo pa rin ako sinasagot. Alam kong may nararamdaman ka sa akin. Bakit ka pa nahihiya? Sundin mo ang gusto ng puso mo. Pakasalan mo ako.
Tunay na aakit mo ko. Ngunit sa pagkakataong ito, sasabihin ko ng malinaw upang hindi ka na bumalik sa aking mga panaginip walang saysay. May asawa na akong gagamba. Bagamat maliit siya, ay pinangakong manatili sa kanyang habang buhay. Pakiusap, Reyna. Patawarin mo ko at palayain mo ko. Hanapin mo ang isang taong mas karapat-dapat sa iyo kaysa sa akin. Hinding-hindi ko kayang pakasalan ka. Ginawa mo ng iyong pagpili, kaya wala na akong dahilan para bumalik. Paalam sa iyo. Sana hindi mo pagsisihan ang desisyon mo. Isara natin ang tindahan ng sapatos ngayon. Gusto kong samahan ka sa pagbisita sa iyong bayan at sa iyong mga magulang. Bakit biglaan? Panahon na! Kukuku! Bigyan daan ang reyna ng gagamba kasama ang kanyang asawa sa pagbabalik. Anong pinagsasabi mo? Anong reyna? Anong kastilyo? Naalala mo ba ito, ang lugar kung saan tayo na nagkita? Kung saan ka nagpahayag na gusto mo ako maging asawa? Mahal ko, nasan ka na? Huwag mo akong takutin, lumabas ka na. Ikaw nga ang reyna na nakita ko sa panaginip ko. Anong ginawa mo? Ibalik mo ang asawa ko. Ikaw ba ang nagtago sa kanya? Ako ang asawang gagamba mo. Mahal, salamat at pinalaya mo ako mula sa sumpang pagiging isang gagamba. Ikaw ang asawa kong gagamba? Ako nga! Tingnan mo! Ang kastilyo ay nabuhay ulit at bumalik na rin ako sa aking totoong anyo. Dahil sa iyong katapatan at tapat na pagmamahal sa akin, nawala ang sumpa. Simula ngayon, hindi ka na lang basta sapatero. Ngayon ikaw na rin ang hari ng kaharian ng snowflake trees, pero kaya mo pa rin gumawa ng sapatos. Napakapalad ko na nakilala kita. Dapat tayong umuwi upang bisitahin ang iyong mga magulang. Ama, ina, tingnan niyo po. Dinala ko na ang aking magiging asawa, gaya ng ipinangako ko. Kaya naman po wag niyo na akong piliting magpalit ng hanap buhay. Mula noon, namuhay si Pen ng masaya kasama ang kanyang asawang reyna. Siya ay isang mabait na hari ng kaharian ng bulaklak ng nyebe at siya rin ay pinakamagaling na sapatero.